Hello guys! Punta tayo ngayon ng Tibidabo. Ayan. Biyahe naman tayo papunta ng Tibidabo. Pakita ko sa inyo kung ano ang Tibidabo.
Tú no marearte, ¿no? Porque hay muchas, ¿eh?
Oo.
Hay un poquito aire.
Sigsag tayo guys, sa sigsag. Naku, mahiluin pa naman ako pag sigsag ang akyatan. Ay, ito na po ang simula natin. Ang ating sigsag na daanan.
One hour later.
Ayan na guys, ang Tibidabo.
Sí, de aquí ya no se puede
Coche solo es
No da acceso restringido. No se puede subir más finito de viaje, no más.
solo caminando.
Pero no ni dónde aparqué el coche.
A, a few moments later.
Welcome guys. Andito tayo ngayon sa Tibidabo. Ayan. Ayan guys. Ayan, papasok tayo ng Tibidabo. Ayan siya. Malamig. Malamig siya. Ang lamig niya. Grabe, ang lamig niya guys. Kailangan ko ipasok yung jacket ako. Ito ang Tibidabo. Ayan. Ayan, ang Tibidabo guys. Ayan. Hindi tayo makakapasok kasi wala tayong ticket. Ayun. Paakyat siya. Nakakahingal. Kasi paakyat. Ayan, nakikita niyo guys. Ayan. Ay, paakyat siya. Nakakahingal. Pero malamig siya. Malamig yung ano niya, paligid. Ayan. Ayan guys. Yan yung Tibidabo. Ito yung Tibidabo guys. Pasok tayo ng Tibidabo. Ayan Ayan yung guys, nasa taas tayo ng bundok. Ayan. Ayan. Lamig. Lamig na. Ayan yung mga rides. Ayan. May mga rides dyan. Ayan. Ayan. Ayan yung rides ng Tibidabo pero hindi tayo pwedeng pumasok. Kasi hindi tayo nakapag-book ng ticket. Sarado siya guys. Walang operation. Parang sarado. Magala ka natin maskarilla. Ito yung restaurant. Ayan. Ayan yung restaurant. Ayan. Restaurant ng Tibidabo. Ito yung bus. One, one, one. Ayan. Ito ang Tibidabo guys. Ayan ang Tibidabo. Ayan. Ito ang Tibidabo. Ayan. Ayan siya. Oo. Pwede naman tayo umakyat. Umakyat tayo. So, para, dito na tayo. Ito yung loob ng Tibidabo. Ito. So, parang hindi siya nag-ooperate. <laughs> Parang konti ng tao. Ayan. Ayan, Tibidabo. Ayan. Pwede pa lang pumasok. Ayan. Ito guys. Ito ang Tibidabo. Ito ang loob ng Tibidabo. Ayan. Carousel. Ayan yung carousel. Ayan guys yung carousel. Ito. Ayan. Tapos ayan yung Tibidabo na Airplane? Airplane? Jet plane? Ayan. Okay. Ayan. Ayan siya guys. Tanggalin natin yung mask. Wala naman ganong tao. Ayan yung place. Place ng Tibidabo. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Sarado. Ayan, hindi siya nag-operate. Hindi siya, pag Saturday, wala siyang operation. And ayan yung pirates ng ride. Ayan yung ano nila. Wala ganun tao. So, ito siya guys. Ayan. Yan yung place na, yan ang, ang lamig niya guys, grabe. Malamig dito. Kasi nasa taas tayo ng bundok. Ayan yung ibang, ibang, ibang games. Ayun, sarado. Tapos, ito na roller coaster. Ito yung sinakyan ko noon. Diyos ko po. Ayan ang roller coaster ng Tibidabo. Ayan. Ayan, ito ang roller coaster ng Tibidabo. Ayan. Ayan, nakakalula. Oh my God. Eh. Sinubukan ko yan isang beses. Ayan. Tapos, ayan. Ito yung mga photos ng, yan yung nakikita nyo. Yan. Ito pa. Okay. So, hanap tayo. Ito pa. Wala ganong tao guys. Kaya, Ayan yung carousel. Ayan. See? Ito. Ito. Aakyat siya. Ayan.
Sí. Net.
Yung carousel. Ayan yung pretzel nila. Ayan. Tapos, ito guys yung restaurant. Restaurant. See? Ayan. Oh. Sarado siya. Ayan. Ayan yung Tibidabo. Ayan. So, ilapit natin. Ayan. Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Sarado. Ito yung views ng Tibidabo. Ayan. Makikita mo lahat. Lahat ng montanya. Ayan. Pero sarado. Ayan siya. Ayan. Ayan. Hindi siya nag-ooperate guys. Saturday, wala siyang operate. Monday to Friday lang siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan ang Barcelona. Ayan. Nakikita yung mga square? Square, square na yan. Yan. Nakikita nyo yung mga square? Yan yung mga kalsada. Ayan. Hindi siya nag-ooperate kasi Sarado siya guys. Hanggang dito lang tayo kasi hindi naman tayo pwedeng bumaba dahil sinara nila yung pinto. Nakasara yung pinto, hindi tayo pwedeng bumaba. Dito lang tayo sa taas. Um, sightseeing lang tayo. Kasi sinarado nila guys yung dapat babaan. Ayan. Kita niyo guys. Nakasara. Ayan yung red na yun. Ayan. Yung red na yun, yung red na yun. Ayan. Sinarado nila. Kaya hindi tayo pwedeng bumaba. Hanggang dito lang tayo sa taas. Ayan. So, ito yung Tibidabo. Ito yung famous dito. Ayan. Sorerea. Ayan. Sarado din guys. Ayan. Sarado. Ayan. Hindi tayo pwedeng bumaba. Kasi sarado. Ayan. Sara. Ayan. Ito yung yogurt. Popular. Ayan. Pagkain. Sarado yung mga restaurant. Mga kainan. Kasi, ayan. Ayan. See you later. Ayan yung ticket. Sarado yung ticket. Hindi pwede. Hanggang ano lang siya guys. Um, ito yung bayad. Ayan. thirty-five. fourteen. Ayan. Yung bayad sa mga rides. Ayan. Yung T V Club. Ayan. Dalawang klase. Isang blue and green. Ito yung T V Club. Ayan. So, ito yung Hasta la Vista. See you later. Hasta luego. Okay. Now, pwede tayo lumabas. So, pwede tayo umakyat guys sa mismong Tibidabo. Ayan. Akyat tayo. Ayan. Akyat tayo. Tayo sa. Ayan. Akyat tayo. Ay! Oh my God. Hagdanan. Ayan. Ayan guys. Uh, nakakapagod. Wala pa tayo sa kalahati. Ayan. Yung views. Ayan. Tayo sa baba. Ayan. Akyat tayo. Let's go. Akyat tayo guys. Ayan. Kunti pa. Ayan siya. So, kunti pa. Akyat pa tayo.
Ayan. Ito ang loob ng taas ng Tibidabo. Uh, kapatid. Ayan. Sa taas na tayo. Yung narinig yung kalimbang? Ito yun. Ito. Ayan. Yung kalimbang kanina. Ito yun. Ayan. Ito tayo sa baba. Kanina. Ayan, sa taas tayo. Ayan. Dito tayo. Ayan siya. Ayan yung sa baba. Ayan yung staircase. Paakyat dito. Ayan. Ito yung buong yung view ng Barcelona. Ayan yung rides ng Tibidabo. Yung mga rides. Hindi siya operated kasi Saturday. So, ito yung, yung simbahan. Tara tayo dito. Ayan. Ayan. So, ayan.
Там поля были, да.
Ito yung gilid niya, guys. Ayan. Pwede lang tayong bumaba dito. Ayan lang. Ayan. Ayan. Ayan yung side ng simbahan, yung gilid. Ayan siya. Ayan. So, simula doon, ayan. Okay. So, ayan na guys. Here, sarado. Wala siyang no operation. Dahil, ang alam ko ay Monday to Friday lang ang open ng rides dito. Ayan siya. Lakad tayo. Ito yung simbahan nila. Historical. Tibidabo, uh, simbahan na yan, Basilica. Papasok dito, pero dito lang tayo pwede pumasok. So, baba na tayo guys. Ay, ito na naman. Bababa na naman tayo. So, ayan, bababa tayo. Nasa taas tayo ng montanya.
Kailangan pa rin natin magmaskarilla. Pwede naman hindi magmaskarilla sa hindi crowded, pero pag, pag gusto mo lang, magmaskarilla, maskarilla. Pero pag importante, pag papasok ka ng market, sa mga crowded, sa mga, sa mga establishmento, siyempre, of course, talagang required nilang magsuot ng maskarilla. Pero kung dito lang, sa palipaligid, siyempre, pwede ka naman din na magsuot ng maskarilla. Ayan siya guys. Okay. Ayan, pababa tayo. Ayan, yung hagdanan. Galing tayo kanina sa taas. Yung sa taas na yan. Ayan, galing tayo dyan kanina. Sa bell, sa kalimbang, ayan, sa kampanera. Ngayon, bababa tayo. Ayan, bababa na tayo. Ayan. So, malamig siya. Malamig dito. Dahil nasa panahon pa tayo ng taglamig. Ayan. Hagdanan pa rin. Ayan, ang hagdanan. Pababa pa rin tayo. Ayan. So, hindi ko alam kung pwede tayong pumasok dito sa simbahan. Ayan. Ayan. Ayan, sa loob. Pero hindi pwede ang camera. Kasi, hindi pwede ang camera sa loob. Ata. Subukan natin. Ayan yung loob niya, guys. Ayan. Hindi tayo pwedeng pumasok. Ang camera bawal.
Fíjate arriba en las cúpulas.
Ayan.
Sí. Las cúpulas tienen un trocito de cerámica encima, tipo Gaudí, ¿vale? Tipo...
Ayan, hindi. Hindi pwede. Ayan siya.
Pero ahora viene Carmen, tranquilo, Freddy, ¿eh? No me hablo.
Ayan, yung loob niya. Ayan yung loob niya, guys. Sa labas tayo. Hindi ata pwede, pwedeng camera doon. So, ayan. Baba na tayo. Ayan. So, pababa na tayo, guys. Yun yung simbahan sa loob. Pero hindi tayo pwedeng kumuha ng camera. Bawal. Sumilip lang tayo. Ayan. Ayan, guys. Diba? Ngayon, pababa na tayo. Palabas na tayo ng Tibidabo. Ah, uh, ayan guys. Sobrang laki. So, ito na. Pababa na tayo.
Ayan siya. Ayan. Hala guys. Pababa na tayo. Ciao!